Hey, salamat sa pagpapadala mo ng mga source na to. Mukhang may malaking political storm na namumuo. At ngayon, susubukan nating himayin yan.
Oo nga eh.
Ang sentro ng lahat, yung matagal ng alegasyon tungkol sa isang joint bank account na di umano'y may laman na 2.4 billion pesos.
Nakapangalan kina Vice President Sara Duterte at syempre sa ama niya, dating Pangulong Rodrigo Duterte.
Exactly. So ang mission natin dito, i-connect natin lahat ng dots mula sa mga binigay mong materyales. Bakit ngayon lang ulit to sumasabog?
Oo, yan ang magandang tanong.
Anong mga investigasyon ang posibleng mangyari? At ano yung mga maliliit na pagbabago sa gobyerno na biglang parang nagbukas ng pinto para sa lahat ng ito?
Exactly. Kasi ang kwento dito, base sa mga sources mo, ay hindi lang tungkol sa pera. Tungkol to sa timing.
Ah, timing.
For years, yung alegasyon na yan na unang inilabas ni dating Senator Antonio Trillanes, parang tumama lang sa isang pader na bakal, walang umuusad.
Walang nangyayari.
Oo, pero ngayon, may mga nagbago sa key positions sa Senado, sa Office of the Ombudsman, at biglang yung pader na yon parang nagkakalamat.
Okay.
Ang pag-uusapan natin ay kung bakit yung mga dati imposibleng hakbang biglang naging posible ngayon.
Okay. So simulan natin sa isa sa mga pinakamalaking pagbabago. Sa Senado, dati parang walang may gustong gumalaw sa isyung to.
Tama?
Pero base sa binasa ko sa mga materyales mo, iba na ang ihip ng hangin. May bago ng chairman ng Blue Ribbon Committee, si Senador Ping Lacson.
Si Lacson na.
Siya mismo ang nagsabing seryosong alegasyon ito na kailangan nilang silipin. That's a huge shift, di ba?
Sa pinakamakapangyarihang komite sa Senado.
Oo.
Sila yung may kakayahang magpatawag ng kahit sino mula sa ordinaryong mamamayan hanggang sa matataas na opisyal at pilitin silang tumestigo under oath.
Under oath, yun yung importante.
May kapangyarihan din silang mag-request ng mga sensitibong dokumento. Pero, at ito ang mahalagang linawin, ang kapangyarihan nila ay in aid of legislation.
Sandali. I-unpack natin yan. In aid of legislation. So, para malinaw sa atin, ang trabaho ng Senado dito ay maghanap ng impormasyon para makatulong sa paggawa ng batas?
Hindi para diretsong magpakulong.
Ah, okay. Parang fact-finding mission lang.
Precisely, hindi sila korte, hindi sila pwedeng mag-file ng criminal charges. Ang layunin nila ay alamin kung may butas ba sa mga batas natin. Halimbawa, sa Anti-Money Laundering Act na kailangang ayusin.
Okay, gets.
Pero, at ito ang crucial part, yung mga facts na mahahanap nila sa kanilang investigasyon, lahat yan pwedeng-pwedeng gamitin ng ibang ahensya, partikular ang ombudsman, para sa totoong kaso.
Oo. Ah, so yung kasong pwede talagang magresulta sa paglilitis at pagkakakulong.
Yun na nga.
Kaya't itong Senate probe, kung matuloy, ay parang naglalatag ng pundasyon para sa mas mabigat na mga susunod na hakbang.
At dito na papasok yung sinasabing bagong tandem ng investigasyon.
Yon.
Sinasabi sa mga source mo na pwedeng humingi ng tulong ang Senado sa Ombudsman para makuha yung mga bank records mula sa Anti-Money Laundering Council o AMLC.
Na dati ay imposible.
Pero teka, dito ako laging nalilito. Paano naman ang bank secrecy law? Hindi ba yan ang ultimate shield na laging ginagamit para harangan ang anumang pagsilip sa bank accounts?
Ah, yan ang classic defense. At sa ordinaryong tao, napakatibay niyan.
Oo naman.
Pero, para sa mga opisyal ng gobyerno, may isang malaking but.
Okay.
Dito nagiging napaka-interesante ng sitwasyon. Ayon sa mga source mo, ang bawat opisyal ng gobyerno ay obligadong mag-file ng Statement of Assets, Liabilities and Net Worth, o SAL, bawat taon.
Standard procedure yan.
At sa bawat SAL na yan, may isang maliit na paragraph na kailangan nilang pirmahan. Yung paragraph na yon ay isang waiver.
Teka, teka. So yung pinakamalaking pader na laging ginagamit para harangin ang mga investigasyon, yung bank secrecy law.
Oo.
May sikretong pinto pala para sa mga opisyal ng gobyerno the whole time? At yung pinto na yon ay yung SAL nila.
That's the key. Sa pagpirma nila sa SAL, essentially, sinasabi nila, "Pinapahintulutan ko ang ombudsman na silipin ang lahat ng aking mga bank account para i-verify kung totoo ang idineklara kong yaman."
Wow!
Kaya ayon sa mga legal experts sa sources mo, hindi na kailangan ng hiwalay na waiver mula kay Sara Duterte.
So, anong kailangan?
Ang kailangan lang ay isang ombudsman na gustong gamitin ang kapangyarihan na yon.
Okay. Kung ganun pala kadali yan, yan ang mas malaking tanong. Bakit hindi ito ginawa noon? Halos isang dekada ng usapan to.
Yun na nga eh.
Nakakagulat na hindi ito ginamit ng dating ombudsman na si Samuel Martires. May sinasabi ba ang mga sources mo kung bakit niya piniling umupo lang sa ganong klaseng kapangyarihan?
What's fascinating here is the stark contrast in leadership. Ang narrative sa sources mo ay pinipinta si dating Ombudsman Martires bilang isang malaking hadlang.
Isang pader.
Oo, isang pader. Sinasabi na sa kabila ng malinaw na kapangyarihan niya na nanggagaling sa SALN waiver, pinili niyang hindi ito gamitin.
Bakit daw?
May mga patakaran pa siyang ipinatupad na lalong nagpahirap sa publiko na makakuha ng kopya ng SALN ng mga opisyal. Parang isinara niya ang lahat ng bentana.
Ah, totoo yan.
Ngayon, ang malaking pagbabago ay ang pag-upo ni Ombudsman Boying Remulla. Ang inaasahan ng marami ay isang 180-degree turn.
Total opposite.
Oo, ang kooperasyon niya ang sinasabing missing piece sa puzzle na ito.
Siya lang ang may kapangyarihan na kumatok sa AMLC at sabihin, "Bigyan ninyo ako ng certified true copy ng mga bank records na ito."
So malinaw na yung pagbabago sa Ombudsman's Office ay isang major factor.
Crucial factor.
Pero habang nangyayari yan, may isa pang anggulo na lumalabas sa mga source mo. May parallel attack na nanggagaling sa isang completely different direction.
Ah, ito yung isa pa.
May isang private lawyer na naghahanda ng sarili niyang bomba.
Tama. At hindi ito basta-bastang abogado. Si Atty Dino De Leon, na kilala bilang abogado ni dating Senadora Leila de Lima.
Oo, pamilyar yung pangalan.
Ang plano nila, ayon sa mga source, ay mag-file ng isang plunder case laban kay Sara Duterte bago magpasko.
Bago magpasko.
At nilinaw nila, ito ay hiwalay at independent sa anumang investigasyon sa Senado o anumang usapan ng impeachment sa Kongreso.
Okay, bakit mahalaga na hiwalay yung effort nila? Anong advantage ng isang private citizen na nagfa-file ng kaso kumpara sa isang Senate investigation?
Ito ang legal strategy dyan. Ang pagsasampa ng isang official criminal complaint, isang plunder case, ay nagbibigay sa ombudsman ng pinakamatibay na legal na basehan para utusan ang AMLC.
Ah, mas matibay.
Oo, hindi na ito simpleng request. Ito ay isang subpoena na may bigat ng isang formal na kaso. Kung ang Senate probe ay paghahanap ng usok,
Ang plunder case ay ang pagsigaw ng may sunog dito.
Iyon. Perfect. Ito yung nagbibigay ng urgency at legal leverage sa ombudsman para sabihin, "Kailangan ko na ang mga dokumentong yan ngayon na."
So, kumbaga, for lack of a better term, yung kaso ni De Leon ang magiging trigger.
Oo, ito ay hindi lang dagdag na pressure. Ito ay isang critical na mekanismo sa proseso para makuha ang ebidensya.
At dito na pumapasok ang isang pamilyar na pangalan mula sa nakaraan.
Sino?
Binanggit sa mga source mo si dating Deputy Ombudsman Arthur Carandang, parang multo ng nakaraang investigasyon.
Oo, at ito ang nagbibigay ng deja vu feel sa buong sitwasyon. Si Carandang, kung maalala mo, ang isa sa mga unang opisyal na nakuha ng access sa mga bank records na yan mula sa AMLC.
Nung kasagsagan ng Administrasyong Duterte, di ba?
Oo, ang problema, nung nagsalita siya tungkol sa mga nakita niya, tinanggal siya sa pwesto.
Yun ang nangyari.
Ngayon, ang lumalabas sa mga source mo ay siya ang gumagabay sa legal team ni Atty De Leon.
Ah, so nasa likod siya.
Para siyang isang guide na nagsasabing, "Alam ko kung nasaan ang kayamanan. Dito kayo dumaan. Ito ang mga dapat ninyong hanapin."
Wow.
Parang pagpapatuloy ito ng isang investigasyon na biglang pinutol noon.
At yung mga detalye na sinasabing nasa loob ng mga bank records na yon, ayon mismo kay Atty De Leon sa isang interview, ay sobrang bigat.
Anong sabi?
Hindi lang daw basta malaking pera. May mga alegasyon ng mga tseke na diumano'y galing sa mga known drug personalities.
Wow!
At syempre, yung pinakaugat ng lahat, Paano raw umabot sa 2.4 billion pesos ang dumaan sa mga account na yun, gayong ang idineklara nilang kita sa kanilang SALN ay malayong malayo roon?
Dito napapasok yung konsepto ng presumed ill-gotten wealth.
Okay.
Kapag ang yaman ng isang public official ay manifestly out of proportion sa kanyang lehitimong kita, may presumption na galing ito sa masama.
Okay, anong ibig sabihin niyan sa simpleng salita? Presumed ill-gotten.
Sa simpleng salita, baliktad na ang mundo. Hindi na ang gobyerno ang kailangang magpatunay na galing sa pagnanakaw ang pera mo.
Ah, so yung burden of proof, nasa kanila na.
Nasa kanila na. Ikaw, bilang opisyal, ang may obligasyon na magpaliwanag sa korte. Saan galing itong bilyon-bilyon na ito? Ipakita mo ang legal na pinagmulan.
At kung hindi maipaliwanag?
At kung hindi mo maipaliwanag ng maayos, a-assume ng batas na ninakaw mo yan. Yan mismo ang esensya ng isang plunder case.
At yan ang gustong patunayan ng grupo ni Ate De Leon gamit ang mga bank record mula sa AMLC.
Precisely.
So here's where it gets really interesting. Let's connect the dots. Meron tayong posibleng Senate investigation sa ilalim ng bagong Blue Ribbon Chairman.
Check.
Meron ding plunder case na isasampa bago magpasko na ginagabayan ng isang dating deputy ombudsman. Dalawang magkaibang landas.
Okay.
Saan ito lahat patungo? Ano ang endgame?
Lahat ng ito ay parang mga sapa na dumadaloy patungo sa isang malaking ilog.
Magandang analogy yan.
Sinasabi sa mga source mo na ang lahat ng ebidensyang makakalap mula man sa testimonya sa Senado o sa mga certified bank records para sa plunder case ay magiging pundasyon para sa ultimate political weapon.
Ano yon?
Isang impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte na pinaplano raw isulong sa Pebrero 2026.
Impeachment. Narinig na natin yan dati. Maraming beses nang sinubukan laban sa mga Duterte, pero laging nababaliwa. Anong pinagkaiba ngayon?
Numbers sa House of Representatives para umusad ito at kailangan mo ng suporta sa Senado para sa conviction. Higit sa lahat, kailangan mo ng matibayan na ebidensya
Na hindi makuha-kuha.
Na hindi makuha dahil hindi kooperatibo ang ombudsman. Ang political equation noon ay pabor sa kanila.
Pero ngayon, iba na ang calculation.
If we connect this to the bigger picture, the political equation has fundamentally changed. Ngayon, meron kang ombudsman na inaasahang magiging kooperatibo.
Isa.
Meron kang bagong Senate President na tila mas bukas sa mga ganitong usapin.
Dalawa.
At meron kang isang Blue Ribbon Chairman hayagang nagsabing handa siyang mag-imbestiga.
Tatlo.
Ito yung tatlong institutional pillars na dati ay sarado pero ngayon ay tila bukas na ang pinto.
Ito ang nagbibigay ng hangin sa mga nagsusulungan ng impeachment na sa pagkakataong ito, hindi lang ito ingay kundi mayroong talagang posibilidad na umusad.
Of course, hindi yan nangyayari in a vacuum. May reaksyon mula sa kabilang kampo, di ba?
Siyempre.
Binanggit din sa mga source mo ang diumano'y sagot ni Sara Duterte sa mga banta ng impeachment.
Oo, at ito yung nagpapakita na umiinit na talaga ang laban. Ang akusasyon daw niya ay bayad ang mga kongresista para isulong ang impeachment.
Ah, bribery?
Oo, lalo na raw kapag panahon ng budget deliberations kung saan vulnerable daw sila. Ito ay isang matinding allegation ng bribery laban sa mga mambabatas.
May sumagot ba?
Itinanggi naman ito ng ilang tulad ng mula sa AC Teachers Party List na nagsabing ang pagsusulong nila ay base sa prinsipyo at hindi sa pera.
So, we can expect the rhetoric to heat up. Habang lumalabas ang mga usapin tungkol sa ebidensya at proseso, kasabay nito ang mga atake sa motibo ng bawat isa.
Exactly. This raises an important question for you bilang observer. Kailangan mong i-filter yung dalawang bagay.
Ano yun?
Yung legal na proseso na nakabase sa ebidensya at yung political na labanan na nakabase sa narrative at public perception.
Mahirap paghiwalay yan.
Mahirap. Asahan mo na habang papalapit ang 2026, lalong magiging maingay ang palitan ng akusasyon. At ang hamon ay manatiling nakatutok sa kung ano ang sinasabi ng mga dokumento at testimonya.
Okay, so para i-recap, nasilip natin ang isang three-pronged attack na nabubuo based sa mga sources mo.
Sige.
Una, ang Senate Blue Ribbon Investigation na posibleng magbunyag ng mga testimonya. Pangalawa, ang isasampang plunder case na siyang magiging susi para mabuksan ang mga bank records.
Tama.
At pangatlo, kung paano itong dalawang ito ay magiging gatong para sa isang panibagong impeachment process sa 2026.
Perfect summary.
At ang common denominator sa lahat ng ito ay ang pagbabago ng pamunuan sa mga critical na institusyon, lalo na sa Office of the Ombudsman.
At bilang pangwakas na palaisipan para sa'yo, ang mga source na ito ay naglalatag ng isang napakalaking political drama.
Mukha nga.
Pero ang tanong na iniiwan nito ay hindi lang kung may kasalanan ba sila o wala. Ang tunay na tanong ay, ito na ba ang turning point? Sa unang pagkakataon sa halos isang dekada, yung mga institutional shield na bumabalot sa mga Duterte ay nagpapakita ng mga lamat. Ang dapat mong bantayan ay kung ito ba ay isang tunay na realignment ng kapangyarihan sa bansa.
O isa lang itong political drama na sa huli ay mawawala rin na parang bula.
Yun na nga. Ang sagot dyan ang magsasabi kung ano talaga ang nagbago o kung may nagbago nga ba sa Pilipinas. Yan ang dapat mong abangan.